Ang Pagong at ang Kuneho. Isang araw, sa isang modernong lungsod, nagkaroon ng isang pambihirang hamon sa pagitan ng isang pagong na may pangalang Pogs, at isang kuneho na may pangalang Kuniboy. Si Kuniboy, na kilala sa kanyang bilis, ay naghamon kay Pogs ng isang karera sa kalye ng lungsod. Si Pogs, na hindi na nagpapakita ng takot, ay tumanggap sa hamon. Sa araw ng karera, nagtipon ang mga manonood sa kalye. Si Kuniboy, na nakasuot ng kanyang sneakers na may LED lights, ay nagpapakita ng kanyang kumpiyansa. Si Pogs, sa kabilang banda, ay nakasuot ng kanyang mga goggles at helmet, at nagpapakita ng kanyang determinasyon. Nang magsimula ang karera, si Kuniboy ay nanatiling nakatayo lang, pero si Pogs ay nag-umpisa na maglakad. Sa gitna ng karera, si Kuniboy ay nagpahinga at nag-selfie sa isang tindahan ng kape upang ipagmalaki sa kanyang mga kaibigan sa social media. "Hindi ko kailangan magmadali," sabi niya sa kanyang sarili. Samantala, si Pogs ay patuloy na naglalakad, hindi na nagpapakita ng pagod. "Kung hindi ako magpapakita ng pagod, hindi rin ako mawawala ng lakas," sabi niya sa kanyang sarili. Nang malapit na ang finish line, si Kuniboy ay bumalikwas sa kanyang pagkakaupo at nagmadali sa pagtakbo. Pero, si Pogs ay nauna na sa finish line. Ang mga manunood ay nagpalakpakan at nag-cheer kay Pogs. "Mabuhay ang pagong," sabi nila. Si Kuniboy ay nagpakita ng kanyang pagkatalo. "Natalo ako ng isang pagong," sabi niya sa kanyang sarili. "Siguro kailangan kong mag-aral ng mga strategy gaya ng sa pagong." Moral ng kwento, ang pagiging mabilis ay hindi ang sapat. Ang pagiging matyaga at determinado ay mas importante kaysa sa pagiging mabilis.